Ang jeepney o jeep ang pinakakilalang uri ng sasakyan sa Pilipinas. Ang mga ito ay ginawa mula sa mga U S military jeeps na naiwan mula sa ikalawang digmaang pandaigdig. Simula sa unang pagkalikha nito, ang jeepney ay marami ng mga palamuti. Jeepney ng Pilipinas. Ang jeepney, na kilala bilang isang jeepney o jeep, ay isang makasaysayang sasakyan na mahalaga sa kasaysayan. Ang jeepney, na siyang pinakakaraniwan at orihinal na anyo ng pampublikong transportasyon na ginagamit ng mga Pilipino, ay maaaring isaalang-alang bilang isang tanda ng kalayaan at pagiging Pilipino. Ang mga unang Pinoy jeepney ay itinayo noong nineteen forty-five, matapos lamang ang World War Two. Ang mga Pilipino ay nag-repurpose ng mga natirang jeep na naihatid sa Pilipinas ng mga puwersang Amerikano upang mapagaan ang krisis sa pampublikong transit ng bansa sa mga oras na iyon. Dinagdagan nila ang kakayahan ng mga jeep sa sampu hanggang dalawampu't lima na pasahero at nagdagdag ng bukas na bintana sa lahat ng panig pati na rin ang nakapirming bubong upang maprotektahan ang mga pasahero mula sa matinding init ng Pilipinas. Sa gayon ang Pinoy jeepney ay sumasalamin sa talino, husay, at katatagan ng mga Pilipino. Isa, ang jeepney ang pinakagamit na uri ng sasakyang panlupa sa Pilipinas. Ginagamit ito sa pamamiyahe, kalakalan, at mga pamamalakbay pamilya. Ang maigsing jeep ay kayang magsakay ng labindalawa hanggang labinlima katao, samantalang ang mahabang jeepney naman ay kayang magsakay ng labinlima hanggang dalawampu katao. Kadalasan, ang mga jeepney ay puno ng mga tao, lalo na tuwing oras ng pamamayihe ng maraming tao. Ang jeepney ay isa sa pinakakilalang di-patakarang sagisag ng Pilipinas. Noong papaalis na ang mga Amerikanong sundalo sa Pilipinas pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, daan-daang mga segunda manong mga jeep ang ipinagbili sa mga Pilipino. Binago ng mga Pilipino ang itsura ng jeep, ginawa nila ito para magkasya ang ilang mga pasahero, may mga metal na bubong para sa lilim, at inayusan ang sasakyan kasama ang mga buhay na mga kulay at mga palamuti sa harapan nito. Mabilis na lumitaw ang jeepney bilang isang tanyag at malikhaing paraan upang matatag muli ang murang pampublikong transportasyon na nawala sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa pagkilala ng malawakang gamit ng mga sasakyang ito, nagsimula ang pamahalaan ng Pilipinas na magpataw ng mga limitasyon sa paggamit nito. May mga espesyalisadong mga lisensya, mga regular na ruta, at nakatakdang pamasahe. Ang mga karaniwang jeepney ay may mga malalaking bintana sa gilid at walang pintuan sa may bandang likuran. May mga jeepney rin na may aircon, electric fan, bin, at malalaking speakers na may malalakas na tugtugin.